Kung dumating ka hanggang dito, hindi iyon aksidente. Dinala ka ng uniberso sa sandaling ito dahil gusto ng iyong mga anghel na tagapag-alaga na makipag-usap sa iyo. Huminga ng malalim. Hayaang maging isang yakap ng buhay sa iyong puso ang bawat salita. May mga mensahe na nakatago sa katahimikan, at ngayong araw ay nais ng Diyos na marinig mo ang mga ito. Walang nagkataon lamang. May mga senyales na nagpapakita kapag handa na tayo. Ang mensaheng ito ay para sa iyo ngayon. At gusto kong itanong, saan ka nanonood ng mensaheng ito? Isulat sa mga komento. Maaaring ang iyong sagot ay isa ring senyales para sa ibang tao na nangangailangan nito. Ngayon, nais kong isipin mo ang isang simpleng eksena, isang saradong bintana. Kahit na sarado, hindi nito pinipigilan ang pagpasok ng liwanag. Isang banayad na sinag ang patuloy na pumapasok sa mga siwang, pinapaliwanag ang espasyo. Ganyan ang taong ito sa iyo ngayon. May isang nakatagong galaw, halos hindi nakikita, ngunit totoo. Sa labas, maaaring mukhang malamig, malayo, pigil. Sa loob, may mga kislap ng alaala, pangungulila, pagnanais na lumapit. Ang taong ito ay nakakakonekta sa iyo sa katahimikan, kahit na walang mga salita. Parang ang puso niya ay nag-iingat ng isang buhay na litrato, isang larawan ng mga naranasan niyong dalawa, isang aninag na patuloy na nananatili. At narito ang pinakamalambot na punto, madalas, kapag tiningnan lamang natin ang ibabaw, naniniwala tayong walang umiiral. Ngunit bumulong ang mga anghel na tagapag-alaga na sa likod ng tila walang pakialam, pumipintig ang isang balisa na puso. Ang pagkabalisa na ito ay parang isang apoy na nakatago sa ilalim ng mga abo, hindi nakikita, ngunit nag-aalab. At sa nakatagong apoy na ito naroroon ang katotohanan. Marahil nakaramdam ka ng kakaiba sa mga nagdaang araw. Isang kaisipan na biglang sumulpot. Isang panaginip na nagdala ng mga alaala. Isang pakiramdam ng presensya. Ito ang mga senyales. Ito ang mga paraan ng Diyos at ng uniberso na sinasabi, mayroong buhay sa pagitan niyo. Walang nabura. Ang taong ito, ngayon, iniisip ka ng mga paraang maaaring hindi pa niya maamin sa sarili. Ang mga kaisipan ay tulad ng mga alon na dumarating at lumilipas, ngunit laging bumabalik sa parehong lugar, ikaw. At dito naninirahan ang isang maganda at misteryosong bagay, hindi mahalaga kung gaano mo subukang ilihis ang iyong pansin, laging may isang bagay na humihila pabalik. Isipin mo ang isang daan. Dito, ang mga naglalakad ay sumusunod sa iba't ibang direksyon. Minsan, parang lumalayo na sila at hindi na muling magkikita. Ngunit ang buhay ay may mga liko, at ang ilang mga liko ay nagdadala muli sa muling pagkikita. Ganito ang koneksyon sa pagitan mo at ng taong iyon. Ipinapakita sa akin ng mga anghel na ngayong araw ay may dalang dualidad ang kanyang puso. Sa isang banda, naroon ang takot na ibunyag ang sarili, maging mahina, buksan ang pinto ng damdamin.
Sa kabilang banda, naroon ang isang halos di mapigilang pagnanais na muling tumingin sa iyong mga mata, maramdaman ang katahimikan na ikaw lamang ang nagdadala. Ang labanang ito sa loob ay lumilikha ng katahimikan, ngunit hindi ibig sabihin nito ay pagkawala. Nagpapahiwatig lamang ito na may isang bagay pa sa loob niya na humihinog. At ikaw? Marahil ay tinatanong mo, naghahari pa rin ba ako sa isip ng taong iyon? Ang sagot ay, sa iba't ibang pamamaraan, sa magkakaibang oras, ngunit naroroon ka. Marahil ay hindi sa mga panlabas na kilos, ngunit sa lihim ng puso. Sapagkat ang puso ay kailanman hindi nagsisinungaling sa harap ng katotohanan. Hindi inilalagay ng Diyos ang isang tao sa ating landas ng walang dahilan. Kung ang isang presensya ay napakahalaga, kung nag-iwan ito ng bakas, ito ay dahil mayroong layunin. At ang layuning ito ay patuloy na gumagalaw kahit nasa katahimikan. Marahil ay hindi mo nakikita ngayon, ngunit may mga buto na tumutubo. Ang bawat alaala, bawat kaisipan, bawat nakatagong damdamin ay tulad ng tubig na nagdidilig sa hindi nakikitang lupa. At alam mo ba kung ano ang pinakamalaking palatandaan na may nananatili pa? Ito'y ang pagkabalisa na sumisibol sa hangin. Maaaring pilitin ng taong ito na itago ito, ngunit kapag nasa harap ka niya, ang kanyang mga mata ay hindi marunong magsinungaling. Ang katawan ay nagsasalita. Ang katahimikan ay nagsasalita. Ang kaluluwa ay nagsasalita. At kinikilala ng kaluluwa mo siya bilang isang malalim na nagmarka. Ngayon, espiritual, may isang bintana na malapit ng magbukas. At kapag nangyari iyon, isang sinag ng liwanag ang magiging imposible ng mapigilan. Ang taong ito ay nagsasagawa ng paghahanda upang magpahayag ng isang bagay, kahit na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Pwede itong maging isang simpleng kilos, isang mensahe, isang di inaasahang presensya. Ngunit ito'y magiging isang senyales. At mararamdaman mo ito. Napansin mo na ba kung minsan ang uniberso ay naglalagay ng maliliit na detalye sa ating araw upang ipaalala sa atin ang tungkol sa isang tao? Isang kanta, isang parirala, isang amoy, isang lugar. Ang mga detalyeng ito ay mga hindi nakikitang ugnayan. Mga alaala na pinalakas ng enerhiya ng taong nag-isip sa iyo. At, ang taong iyon ngayon ay tinatamaan din ng parehong mga senyales. Siya rin ay naaalala ka sa mga sitwasyong tila karaniwan lamang, ngunit hindi. Ang hindi nakikita ay kumikilos sa mga nakatagong paraan. At dito, nais kong anyayahan ka upang magmuni-muni, talaga bang walang laman ang katahimikan na ito? O baka naman ito ay isang espasyo ng pagbubuntis, isang oras na naghahanda sa pag-ahayag. Sinasabi sa akin ng mga anghel na walang tumitigil. Kahit hindi mo makita, mayroong gumagalaw. Kahit walang mga salita, nagsasalita ang puso. Ang taong ito ay nagdadala ng isang salamin ng sarili mo. At ang salamin na ito ay sumusunod sa kanya sa iba't ibang sandali ng araw. Sa pag-isa, sa araw-araw na gawain, sa paghinga, hanggang maging sa kalagitnaan ng trabaho. Ito'y parang presensya na hindi naglalaho.
At dahil dito, ngayon, siya ay nabubuhay sa isang panloob na labanan, manahimik o magtapat, tumakbo o lumapit. Nais kong maintindihan mo ang isang bagay, ang tunay ay hindi nawawala. Maaaring matakpan ito ng mga anino, ng kalituhan, ng takot. Ngunit hindi ito nawawala. Ang TunayNaPagIbig, ang tunay na koneksyon, laging nakakahanap ng mga hindi inaasahang paraan upang magpakita. Kaya't kung nararamdaman mo sa iyong puso na may natitira pa, hindi ito imahinasyon. Ito ay senyales. Senyales na mayroong espiritual na ugnayan na mas malaki sa lohika. At ang ugnayang ito ay hindi nasisira ng oras, distansya o katahimikan. Ang ugnayang ito ay binabantayan ng Diyos at ng mga anghel na tagapag-ingat na hindi pumapayag na mapawi ang katotohanan. Ngunit ngayon, kailangan nating tingnan ang bigat. Dahil may bigat. At marahil, ang bigat na ito ang sumasakit sa iyo ngayon. Ang bigat na ito ay may pangalan, katahimikan. Isang katahimikan na humahaba, na nagdudulot ng pagdududa, na nagdadala ng takot. Isang katahimikan na tila isang anino na tumatakip sa kung ano ang dati ng liwanag. Isa ilalim ng lilim na ito, natural na magtanong, tapos na ba? May natitira pa ba? Maghihintay ba ako o magpapatuloy na? Ito ang pinakamahirap na bahagi ng paglalakbay, kapag ang puso ay humihingi ng mga sagot at binibigyan tayo ng uniberso ng katahimikan. Para itong paglalakad sa isang daan na napaligid ng hamog. Alam mo na may daan, ngunit hindi mo makita ang mga susunod na metro. Lahat ay hindi tiyak. Lahat ay duda. At narito ang espiritual na katotohanan, ang katahimikan ng taong ito ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagmamahal. Nangangahulugan ito ng takot. Takot na magbukas, takot na masaktan, takot na hindi matugunan ang sariling mga inaasahan. Ang takot na ito ay nagbubuo ng mga di nakikitang pader. Mga pader na humihiwalay, kahit na ang puso ay humihiling ng kalapitan. Naramdaman mo na ba ito? Napansin mo na bang lumayo ang isang tao, hindi dahil hindi siya nagmamalasakit, kundi dahil lubos siyang natatakot sa nararamdaman niya? Ito ang labanan ng taong ito. Hindi siya lumalayo sa iyo, kundi lumalayo siya sa nararamdaman niya sa loob. At narito na ipinapakita sa akin ng mga anghel de la Guarda ang isang detalye, walang pag-iwas na magtatagal magpakailanman. Sapagkat ang pag-ibig, kapag tunay, ay nagpupumilit. Nagpupumilit na muling magpakita, nagpupumilit na maalala, nagpupumilit na magpaunawa. At kahit sa pinakamadidilim na lilim, natatagpuan ng liwanag ang isang puwang para makapasok. Ang sentral na labanan ay ito, ang taong ito ay nahahati sa pagitan ng pagnanais na bumalik at takot na hindi malaman kung paano. Sa pagitan ng kagustuhan na magbukas at pangamba na masaktan. Sa pagitan ng alaala na nagpapainit at ang pag-aalinlangan na nagpapalayo. At sa larangang ito ng puwersa, nararamdaman mo rin ang bigat sapagkat maselan mong nararamdaman. Marahil sa ilang araw ay makakaranas ka ng pananabik na walang dahilan. Marahil sa iba ay makakadama ka ng hindi maipaliwanag na pangamba.
Ito ay refleksyon ng enerhiya ng taong ito. Kayo pa rin ay espiritual na konektado. At ang koneksyon na ito ay nagpapahiwatig na ang nangyayari sa kanya ay umaalingawngaw sa iyo. Kaya, ang katahimikan ay mabigat. Hindi lamang ito kawalan ng mga salita. Ito ay maselang pakiramdam na may nangyayari sa hindi nakikita, ngunit hindi pa ito nahahayag. At ang paghihintay na ito ay maaaring masakit. Gayunpaman, ipinapakita sa atin ng Diyos na walang katahimikan na magpakailanman. Ang panahon ng katahimikan ay ang panahon ng paghahanda. Ito ang sandali kung saan natututo ang puso, nagiging hinog, at nagiging matibay upang, sa wakas, ay magbukas. At iyon mismo ang nangyayari ngayon. Ngayon, gusto kong magtanong sa iyo, naramdaman mo na ba na ang isang tao ay lumayo hindi dahil kulang sa pag-ibig, kundi dahil sa takot? Kung isulat mo sa mga komento. Ang iyong karanasan ay maaaring magdala ng liwanag sa ibang tao na nahaharap din sa parehong suliranin. Ang alitan ay hindi isang katapusan. Ito ay isang proseso lamang. Isang proseso kung saan ang tao na iyon ay humaharap sa kanyang mga panloob na anino. At ikaw, kahit hindi mo napapansin, ay bahagi ng kanyang pagpapagaling. Dahil sa salamin ng iyong pag-ibig, ng iyong pagkanaroroon, natatagpuan niya ang lakas ng loob. Kaya't huwag mong sisihin ang iyong sarili sa katahimikan. Huwag mong sisihin ang iyong sarili sa paglayo ng iyong kapwa. Huwag mong sisihin ang iyong sarili sa kawalang katiyakan ng tao na iyon. Wala sa mga ito ang iyong responsibilidad. Ito ay mga laban niya. Mga laban na kailangan niyang harapin upang isang araw ay pahintulutan ang kanyang sarili na maranasan ang katotohanang nararamdaman niya. At habang ang lahat ng ito ay nangyayari, ang uniberso ay nagtatrabaho. Ang mga anghel ay naghahanda ng mga tagpo, mga kasabay, mga palatandaan. Maaaring hindi mo pa ito makita, ngunit mayroon ng paggalaw. At ang paggalaw na ito ay sa isang araw ay mapuputol ang katahimikan. Pagkatapos ng katahimikan darating ang pagbubunyag. At ito ang pakiusap ng mga anghel de guardia na iparating sa iyo ngayon. Mayroong isang bagay na pinaghahandaan. Sa hindi nakikita. Sa kailaliman. Sa katahimikang parang walang laman, ngunit puno ng paggalaw. Hindi gumagawa ang Diyos sa lantad. Ang uniberso ay kumikilos sa pagitan ng mga linya. Habang naghahanap ka ng konkretong mga palatandaan, alamin, ang mga ito ay nangyayari na. Hindi pa lamang sila ganap na naipapakita sa iyong mga mata. Iniisip ka ng tao na yon higit pa sa inaamin niya. Higit pa sa pinahahalata niya. Higit pa sa nais niyang maramdaman. Dahil may isang ugnayan na nagpupumilit. Isang ugnayan na nananatili. Isang ugnayan na hindi maglalaho. Ngayon, espiritual, may isang portalyong nagbubukas. Isang kurbada ng kapalaran. Isang pagsasaayos na naghahanda ng mga muling pagkikita, mga salita, mga kilos. At mapapansin mo ito. Una, sa isang banayad na paraan. Pagkatapos, sa isang malinaw na paraan.
Maaaring dumating ito sa isang tingin. Maaaring sa isang hindi inaasahang mensahe. Marahil sa isang simpleng detalye, ang paraan kung paano binibigkas ng taong ito ang iyong pangalan, o kung paano nagiging mas magaan ang kanyang katahimikan sa iyong harapan. Ang ipinapahayag ng mga anghel ay ang taong ito ay may kinikimkim na damdamin. Damdaming hindi nabura ng panahon. Damdaming bumabalik na parang mga alon. Maaaring mapigil nila ito sandali, ngunit hindi kailanman ito tumitigil sa pagbabalik. Ipinapakita ng Diyos na ang koneksyon na ito ay may layunin. Hindi lang ito emosyon. Ito'y pagkatuto. Ito'y pagpapagaling. Ito'y pagtawag sa isang mas mataas na bagay. At sa layuning ito, ikaw ay naaalala. Naaalala sa puso ng taong iyon. Bilang isang nagbibigay kapayapaan. Bilang isang nag-iwan ng malalim na bakas. Bilang isang, sa anumang paraan, laging bumabalik sa alaala. Naramdaman mo na ba ang bilis ng tibok ng puso ng walang dahilan? Nagising ka na ba na may pakiramdam ng presensya? Nakarinig ka na ba ng isang kanta at naramdaman na parang iyon ang sagot? Ang mga ito ay mga palatandaan. Mga palatandaan na ang kaluluwa ng taong ito ay nakikipag-usap pa rin sa iyo. At narito ang pag-asa, ang katahimikan ay hindi katapusan. Ang katahimikan ay pahinga. Ang katahimikan ay espasyo ng pagbuo. At sa katahimikang ito, may bagong bagay na malapit ng isilang. Ipinaghahandaan ng uniberso ang tamang sandali. Hindi ito tungkol sa pagmamadali. Ito'y tungkol sa banal na oras. At ang oras na yon ay malapit na. Ihahayag ng taong ito. Ihahayag kung ano ang nararamdaman. Ihahayag na iniisip ka niya. Ihahayag na ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi depensa. At sa sandaling iyon, kikilalanin mo. Hindi lang sa kanyang sasabihin, kundi sa panginginig na mararamdaman mo. Alam ng puso. Kinikilala ng kaluluwa. Ang mga mata ay hindi marunong magsinungaling. Kaya't huminga ng malalim ngayon. Magtiwala. Isuko. Ginagalaw na ng Diyos ang mga piyesa. Inaayos na ng uniberso ang mga landas. Ipinaghahanda na ng mga anghel ang pagtagpo. At nais kong itanong sa iyo, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Sumulat sa mga komento. Marahil ang iyong sagot ay ang mismong liwanag na kailangan ng ibang tao upang maunawaan ang sariling katahimikan. Ang pahayag na ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang darating mula sa labas. Ito rin ay tungkol sa kung ano ang isisilang sa iyo. Ang pag-asa. Ang pananampalataya. Ang katiyakan na hindi ka nag-iisa. Dahil kapag ang puso ang humihiling at ang uniberso ang nagpapatunay, imposible itong baliwalain, may isang bagay na malapit nang mangyari. At mararamdaman mo ito. Walang distansyang kayang burahin ang totoo. Walang aninong kayang itago ang liwanag na nagpupumilit sumikat.
Walang katahimikang walang hanggan kapag itinadhana ng kapalaran ang pagtatagpo. Ikaw at ang taong ito ay nasa isang espiritual na sayaw. Minsan, magkalapit. Minsan, magkalayo. Ngunit laging magkakaugnay. Para kayong dalawang ilog na dumadaloy ng magkasabay hanggang sa isang araw ay magpunta sa isang dagat. Ang TunayNaPagIbig ay hindi sumisigaw. Ito ay bumubulong. Ito ay naghihintay. Ito ay nananatili. Ito ay nagiging presensya kahit sa kawalan. Ito ay nagpapakita kahit sa katahimikan. Ang mga anghel mong tagapag-alaga ay nais ipaalam sa iyo, hindi ka nakalimutan. Hindi ka di nakikita. Hindi ka nag-iisa. May mga matang naghahanap sa iyo sa katahimikan. May mga puso na pumipintig dahil naaalala ka. May isang tao na may dalang iyong tanda kahit hindi niya inaamin. Isinusulat ng Diyos ang mga istorya na hindi maaaring punitin. Ang uniberso ay binubuo ang mga bigkis na hindi maaaring sirain. Ang panahon ay hindi mabubura ang totoo. Ang buhay ay simpleng inaayos para maganap ang lahat sa tamang panahon. Huminga ng malalim. Tanggapin ang mensaheng ito bilang isang yakap. Isang yakap mula sa buhay. Isang yakap mula sa langit. Isang yakap na nagsasabing, lahat ay ayon. At kapag dumating ang paghahayag na ito, maaalala mo ang sandaling ito. Makikilala mo na may mga tanda na. Na may pag-asa na. Na may pangako na. Dahil walang totoong bagay ang nawawala. Lahat ng totoo ay natatagpuan ang daan pabalik. Ngayon, nais kong makipag-usap ng tuwiran sa iyo na nakisama sa mensaheng ito hanggang dulo. Kung ang salitang ito ay tumimo sa iyong puso, tandaan, hindi ito aksidente. Inihanda ng mga anghel mong tagapag-alaga ang bawat detalye upang ikaw ay narito sa sandaling ito. At nais kong malaman, aling salita mula sa mensaheng ito ang nangusap sa iyo ngayon. Katahimikan. Pag-asa. Paghahayag. Ilahad sa mga komento. Ang iyong tugon ay maaaring ang tanda na kailangang mabasa ng iba. Kung may kahulugan ang mensaheng ito sa iyo, iwanan ang iyong like. Ang simpleng kilos na ito ay nakakatulong sa salitang ito na maabot ang mas maraming puso na nangangailangan ng pag-asa. At marahil, sa pamamagitan mo, ang sansinukob ay nagpadadala ng liwanag sa isang tao na tahimik ngayon. Ibahagi mo rin. Ikaw ay maaaring instrumento ng Diyos para magdala ng salita ng kaaliwan sa mga naghahanap ng mga tanda. Ang sansinukob ay kumikilos sa pamamagitan ng ating mga kilos. Isang simpleng pagbabahagi ay maaaring magbago ng araw ng isang tao. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel na ito. I-activate ang kampanilya. Sa ganitong paraan, tuwing may bagong mensahe na ilalabas, ikaw ay kabilang sa mga unang makatatanggap. Sino ang nakakaalam, maaaring iyon ay eksakto sa araw na kailangan mo itong marinig. Naniniwala akong wala talagang pagkakataon.
Nakarating ka dito dahil mayroong bagay na inihanda para sa iyo. At kung ang mensaheng ito ay nakausap ang iyong puso, samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Dahil magkasama, patnubayan ng mga anghel at ng pagmamahal ng Diyos, patuloy tayong makakakita ng mga sagot na nakatago sa katahimikan. At upang tapusin, iiwan ko sa iyo ang isang tanong para iyong pagnilayan at, kung nais mo, sagutin sa mga komento, naniniwala ka bang ang sansinukob ay laging muling nag-aayos ng mga pusong naghahanap ng isa't isa? Kung isulat mo ang pariralang ito, ang sansinukob ay muling nag-aayos. Naway ito ay maging isang deklarasyon ng pag-asa, isang binhi na itinanim sa pananampalataya. Tanggapin ngayon ang aking pasasalamat sa pakikisama mo sa akin. Naway bantayan ka ng mga anghel. Naway pagpalain ka ng Diyos. At naway ang paghahayag na iyong inaabangan ay dumating bilang liwanag pagkatapos ng kadiliman. Hanggang sa susunod na mensahe.